Narito tayo ngayon upang matunghayan ang panibagong update sa Ruel and Rachel Love Team Serge. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kinokonvince nga ni Dr. Love na huwag sa sa kanyang pagmamahal kay Miss Rachel. Sabi pa ni Dr. Love ay talagang guwapo siya at nag-agree din si Kalinga Prab na pogi naman daw talaga si Ryan. Kaya naman sabi pa ni Dr. Love ay dapat hindi daw siya matakot. At kahit nasa simbahan na daw si Miss Rachel at Kuya Ruel ay hanggat hindi pa ito nanunong pa at nag do ay may karapatan pa rin daw siya na ipaglaban ang kanyang pagmamahal sa dalaga grabe talaga at napakadaming sinabi ni Dr. Love nang sa ganon ay mahingkayat si Kuya Ryan na huwag sumuko kay Miss Rachel. Ikaw nga ba si Mr. Ikaw nga ba love kabila naman nito ay ah, hiningkayat ni Kalinga Prab na sumuko na muna si Kuya Ryan kay Miss Rachel sapagkat madami pa naman daw ang ibang babae at dapat daw mag mas fokusan muna ni Kuya Ryan ang kanyang trabaho at ang kanyang pag-aaral. Sabi pa nga ni Kalinga Prab ay maaari daw magkaroon ng chance na siya ay makasama sa Kalinga na scholars kaya naman kumaya din si Kuya Ryan at sinabi na gusto niya din daw ng ganong scholar nang sa ganon ay hindi na rin siya mahirapan sa pag-aaral, pati na rin ang kanyang nanay oh,

ay nag-roon nga ng moment naman si Kuya Rowell and Miss Rachel kung saan ay nagbitaw na nga ng salita muli si Kuya Rowell para kay Miss Rachel. Sinabi nito na talagang aantay niya ang dalaga kahit gano'n pa ito katagal. Sabi naman ni Miss Rachel ay, Sure ka na ba talaga sa akin? Talaga bang aantayin mo ko? talagang umuon naman si Kuya Ruel. at sinabing kahit ilang years pa daw at kahit ilang years ang dumaan ay magiging patunay lamang ito na talagang magiging patient siya sa paghihintay niya kay Miss Rachel. Meron ding vlog na lumitaw sa isang sikat na vlogger kung saan nandun ang interview niya kay Kuya Rowell. Sinabi din dito ni Kuya Rowell na talagang hindi daw siya makaget over sa sinabi ni Miss Rachel na mahal niya daw si Kuya Rowell. Talagang mapaghinipan pa nga daw ito ni Kuya Rowell. At sinabi niya na hindi daw siya makaget over sapagkat napakasarap daw sa tenga marinig kay Miss Rachel ang salitang mahal niya daw si Kuya Rowell. Oh, angel, angel, baby, angel. Kubido, ako na may tulong mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my? Mento pa nga ni Kuya Ruel na tatlong beses niya daw talagang napaginipan si Miss Rachel at napaginipan niya din daw ang kanilang pag-uwi doon sa pamilya ni Kuya Ruel. Talagang kitang-kita na excited na si Kuya Ruel sa nalalapit na pag-uwi ng buong pamilya ni Miss Rachel kasama siya sa Mindanao. 9 3 Pero guapo to okay. Guapo Kung sa mukha lang naman ang labanan Marintay na gilong Tangos o oh. Bikutin yun Kung sa mukha lang yung. ang labanan Ano? gwapo guapo, Kung sa mukha lang labanan Oo Mukha lang labanan Guapo Wala akong itutulak Sa iyo Hindi Kagwapuhan lang Kaya tuloy lang tayo Laban tayo Laban Laban Tas kamay Laban. Laban. Laban Yan Hindi tayo magpapatalo Pagdating sa babae kahit sa harap pa ng simbahan yan, basta't hindi pa nag-I love you, kukunin natin. Laban! Mo, Sir Rachel, kalimutan mo na yun. No? Okay lang sa'yo na <laughs> kalimutan <laughs> si Rachel. Kasi para magpag-focus ka na lang sa ano mo, pag-aaral. Ano? Stop. Sa ngayon, bata ka pa naman. May makikilala ka pa dyan na mas deserve pa. Deserve mo. Siguro. Ano? Pagpasok mo dito, ano, Ryan? Ito ngayon po holiday, kaya nakapasok ako. Kailangan din kayo sa bahay, eh. pang, pang ano dun, Pambili sa mga ano, pang, pang dagdag. dagdag. Po. Oh, kahit po may pasok ako na, na anak ko dito na, hmm. pasok. Eh. Kaya pala minsan, hindi ka na nakakasama sa amin? Opo. Pag vlog? Opo. Pero para sa akin, focus ka na lang sa pag-aaral mo, saka dito sa extra mo, ano? O. Kasi, yun nga, at least, mo rin mga tumutulong naman sa iyo. Meron, oo. No? At least ngayon, may trabaho ka na, saka um, yung pag-vlog namin hindi naman araw-araw no? Yeah, saka mas kailangan mo kasi trabaho talaga pang extra po? saka karab malaking tulong din po ito kay mama itong binigay yung trabaho karab Asya? parami salamat din po mm, bay talaga ni Ryan bro no? Mm. At malay mo maging scholarship ka na ng kalingap gusto mo ba yun? maging scholarship scholar ka ng kalingap? Opo. bakit? kasi po ano makaka Aral na akong maayos. Sa, sa kan, tulong niya din po. Mm -hmm. Malaking tulong. Sa Caribbean lang din pa hiling nila mama eh. Ang hiling. Opo, yung kahit mm. Yeah. di na kami pabahayan, tapos wa, ano bigyan ng pagkain. Yung bangka aral lang kami. Yan mm -hmm. Yun lang. Po. Grabe. Sa kain ko talaga ng bakit tayo. Baka naman napipilitan ka lang. Hindi mo naman talaga kaya. O kaya baka ngayon lang yan. Hindi, ilang buwan pa tayo nagsama buwan well, lang yun. Oo. Marami pang taon nang dadasin. Marami pa nga, doon natin masusubok kung gaano tayo katatag, kung gaano ko pinaninindigan yung mga sinasabi ko. So, hindi lang puro salita-salita, maghihintay. Pero dapat unahin yung, yung sagawa at doon mo malalaman na talagang sincere yung isang tao kapag ginagawa na yung mga binibitawang salita niya. Pagkatapos ko na ito, kumain na ako. So ayun, nagpahinga na ako na tulog, and sobrang ganda ng gising ko. Oh, and nalala ko pa din yung sinabi niya, hanggang sa ngayon talaga. Misa hey, ba napapaginipan na? mo siya, no? <laughs> <laughs> Naalala mo na? Oo, nalala ko ngayon. <laughs> <laughs> ano nga yung sinabi ni Rachel, no? Eh, Doktor, lang? Hey, Dr. Love? Mahal ko po si Roel. <laughs> Grabe. Grabe ah Ano sila lang, nabangisa mo, nabapaginipan mo selection Rachel? Oo, na oh. lang. Walang biro yan? Walang biro. Siguro mga third time na. Tapos so, sobrang iniisip siguro na ganyan. Hindi naman siya binideny ko. Talagang nangyari yun. And, first na panaginipan ko siya is, sinare ko, ko sa kanya mm. pagka umaga noon. Kasi talaga hindi ako mapakalay. Kasi nga maganda yung ano, maganda yung panaginip na yun. Uh, andun na kami sa bahay sa Oo, nakikita-kita na kami ng mga pamilya ko. Tapos, ayun, sobrang sa saya. And then, doon ko nakikita yung totoong ugali ni Rachel. mabait siya ngayon. Talagang sobrang bait niya. Hmm. Masikaso, kahit na sa ibang bahay. <laughs> Kasi, Ang importante, tatlong beses. Tatlong ko. beses ko napaginip, napaginipan siya. Eh, kasama yung pamilya niya, di ba? Hindi hmm. lang siya, hindi lang kami dalawa sa eksena na yun sa panaginip ko. Hmm. Pati yung pamilya andun, supportive, ganyan meaning daw sa amin yung kasi kapag napaginipan mo yung taong yon yung taong yung nasa panaginip mo iniisip ka iniisip ka oo okay. minsan uh, kapag hindi tayo nakakatulog okay. kapag parang kibo tayo ng kibo um, parang hindi ka mapakali oo, oo. ibig sabihin nun, may may nag-iisip sa'yo oo oh, yes. Thank you. ay <laughs> isip ka ay, <laughs> ayun <Natagil mo> ba <laughs> si Rachel yung mag-ano, iniisip ka? Hindi na, naman tayo assume. Suro, no, ano. Oo. Oh. Ah, ano lang. Pero kung malaman mo siya, syempre, di ba? Sige, <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Rowell and Rachel Love Team. Maraming salamat sa inyong panunood. Bye! more hey a